So ayan na, config na natin mga idol, no, mga kapiso, no. So ito nga pala yung galing ng PoE. Ayan, no, ka-PoE yan mga idol. Tapos yung dulo niyan papunta dito sa LAN, no mga idol. Tapos yung 1 naman, ayan, papunta naman dito sa laptop mga kapiso, no. Alright, so config natin to mga idol, no, sa ating dagdag access point sa ating piso wifi, no. Alright. So ayan, tandaan nyo lang to mga idol, no. Ayan, pwede naman to sa galing sa PoE, pwede naman to papunta dito sa 1, wala namang problema. Kahit magkabaliktad to sila, wala namang problema yan mga idol. So ayan, config na natin, punta tayo sa ating laptop, no. So punta tayo sa laptop, screen record natin mga idol. Alright, tara na. So yun ang ating mga idol, mga kapiso, no. Connect muna tayo dito sa ating Comfast, no, para ma-access natin yung web interface ni Comfast, no. Connect tayo. Ayan. So ayan, kung nakakonect tayo, so pasukin natin yung 192.168.10.1. So ayan na, direct na tayo dito mga idol, no. Personal, admin pala ang password dito mga idol. Admin. Yan. So ganito agad makikita nyo mga idol, no. Yan, naka-router mode yan mga idol. Naka-router mode, no. So ayan agad ang ating makikita. Ayan, model niya, naka 314, address, version 2. Ayan. Tapos dito tayo sa wizard mga idol. Ayan, ayan ang bridge niya. EP, tapos repeater, router. So nasa iyo yan kung anong setup ang gagawin mo mga idol. So ang gagawin natin ngayon mga idol, no, ay EP. Gawin natin itong access point sa ating piso wifi, no, additional, no, EP sa ating wifi mga idol. Ayan ba. So click lang natin to. Yan, click lang natin. Pagkatapos, baguhin lang ko lang to mga idol. Gawin ko tong 2, no? Ayan, 2. Yan.
Pagkatapos, yan lang. Babaguhin na natin tong SSID. Ayan, no? Alright. So, yung password niya ito lalagyan, no? So, yung bandwidth niya, hindi natin babaguhin, no? 20 MHz lang. Tapos, country China. Auto channel mga idol para kung saan siya malakas. Yun na. So, 2 km sa kada default. Lagay ko lang to sa 3 km mga idol. Pwede namang iba kasi sinasagad. So, ang gagawin kasi natin ito ay access point lang, no? So, 3 km lang. Kasi hindi naman naabot tayo ng ganyang kalayo. Alright. So, modify na natin ito mga idol, no? Modify na natin. Alright. Papakita ko sa inyo yung setup ko mga idol, ha. Yan, sandali lang mga idol, no? Ayan, naka-AP mode na to mga idol. Ayan, no? Current mode, AP mode. Ayan na. Nagpalit na siya. Kanina kasi naka-router mode, no? Ngayon, naka-AP na nga idol, access point. So, ilagay ko na to, no? Mag-try tayo, maghulog, buksan natin yung portal, no mga idol. Dahil na-config na to, tapos na to ma-config mga idol, no? So, hindi na to mabuksan kasi pinalitan natin ng IP address at saka na-config na natin. Alright. Ayan, config na natin to. Ayan. Yan na yung bagong SSID niya. So, try natin. Kabit ko muna to, i-connect ko muna to sa ating switch hub. Alright. Ayan na nga mga idol, no? Na-connect na natin, nailagay natin. So, mag-login tayo, ay hulog tayo ng piso, no? Piso lang, try lang natin. So, gawin natin, tatry natin yung ating configuration, no? Ayan, sa wifi station, yun yan. Connect tayo dyan. So, open browser tayo, mga idol. Dito siya. Chrome just once. Continue site. So, ayan na nga mga idol, no? Ayan, hulog na ma. Hulog mo na.
No, click natin yung insert coin.
While pressed on paying button when all the desired coin are already inserted.
Ayan na mga idol ha. Ayan yung config natin, no? Seal sa Wi-Fi station. Tayo piso. Pahulog naman ng piso dyan. Ayan na, accept na lang ano, dana natin.
Thank you for using our services. Goodbye and see you soon.
Alright. Check natin kung connected na tayo.
Welcome. Please press insert coin now or enter voucher code to begin.
Ayan, may 15 minutes na tayo. Connected na tayo. Kaya tayo mag-YouTube mga lods. YouTube tayo, no? So, ayan na nga. Okay na, no? Speed test tayo, mga lods. Speed test. By Okla. So, ito mga idol ha, ang aking ano ay ano lang to. 5 Mbps lang allocation ko nito sa aking mga client, no? 5 Mbps. Alright. So, speed test tayo. 5 Mbps lang ang aking allocation sa aking mga client. Kakuha siya ng 3 Mbps. Alright. Yan. Download na 349. Dahil ang allocation natin ay 5 Mbps lang. So, goods na rin yan mga loads, no? Ang ating 314N na mga idol ay directional, no? So, video yung position ko ngayon nasa likod ng ating antenna. Alright, nasa likod ng ating antenna mga idol. Tandaan nyo yan. Nasa likod ng ating antenna. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat. Ipapakita ko sa sunod mga idol ang aking setup, no? Alright, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik.